May idea po ba kayo anong mga skill sets and in demand na kailangan kong pag-aralan para dumami pera at makatulong sa pamilya?
Diretso ah, wag kasing pera ang primary. Maintindihan mo na serbisyo dapat. Ano ibig ko sabihin serbisyo? Pagsilbihan mo sarili mo, kung ano yung pinakapaborito mong gawin, doon ka mag-focus. Pero may mga kailangan na skill set na mas maganda kung gagawin mo mandatory. Halimbawa, sales skills. Diba? Importanteng importante ang communication, importanteng importante ang sales skills, importanteng importante yung effective transfer of information so you can convert that or those individual to sales. Diba? Kailangan mo ng effective transfer of information eh. Makukuha mo yung effective transfer of information. Mga pinakamalalaking skill na importante para sa akin ha, as an effective, ayoko sabihin businessman, ayoko nun. Hindi ko kasi gusto yung term na businessman eh. Although yun yung talaga yung proper term doon in English. Pero mas gusto kong sabihin sa isang epektibong taong na naghahanap buhay ng sarili, yun ang mas gusto ko sabihin. Hanap ka nung talagang gusto mo talaga. Kasi, alam mo, hindi ka makakagawa ng masyadong maraming pera sa isang industriya hindi mo naman masyadong gusto. Maliban na lang ang tigas-tigas mo. Diba? Eh, pero hindi naman kasi lahat ng tao kasi tigas ko, na kaya, alam mo yun, kahit nasaan ako, okay lang, walang problema eh. May mga taong talagang malalambot and there's nothing wrong with that. There's nothing wrong with that. Wala namang masamang maging malambot ka eh, diba? Pero you have to understand yourself. Self-awareness. Alam mo nang malambot ka, hindi lahat ng industriya kaya mong pasukin. So pasok ka ngayon sa isang industriya na gustong-gusto mo talaga. Yun ang isa sa mga pinakamalalaking, I will say, yun ang isa sa mga pinakamalalaking magiging advice ko sa inyo. Huwag pera ang unahin ninyo. Unahin ninyo yung pasukin yung industriyang talagang gusto mo. Kasi dun sa industriyang gustong-gusto mo, sa isang industriya na talagang magiging magaling ka at effective ka, imposibleng di ka makagawa ng pera dun eh. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.